Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap, mga kababayan. Andito po tayo ngayon sa J B Surplus, J B Surplus Garage. At uh, meron po tayong uh, i-vlog po ngayon isang uh, minivan. <clears throat> Bali ang unit na yan mga kalingap, mga kababayan. At uh, bago-bago pa, bagong-bago pa lang po ito. Uh, may plate number na rin po ito. So si Sir Joseph, siya po may-ari po ng shop na ito. Yan po. Uh, maganda po yung unit na gawa po nila. Sa nais pong uh, bumili ng ganitong unit, ilalagay ko po sa description yung contact number po nila Sir uh, Joseph, maging ang ating uh, number. Para kung sakaling
Pick up. Grandia.
uh, grande, apa, grande style po siya, ang kanyang head.
Compare.
Bali sila na po namili po yan, no, sir, yung design.
Oo.
So kung gusto niyo pong umorder po nito, uh, kayo pong uh, mag-suggest kung ano po yung concept na gagawin po nila. At uh, marami pwede rin, pwede rin po ay mag-request ng uh, uh, upholstery lahat.
Upholstery.
Yan po. Ito po yung uh, gawa po nila. Yan. Ang ganda pa, linis.
V I P ceiling.
Ah. Tsaka V I P ceiling po siya mga kalingap, mga kababayan. No? At saka meron din po siyang uh, pan kung gusto niyo pong uh, magpadagdag. Ito po ay uh, D seventeen V.
P. Semi-wagon.
Oh, semi-wagon po siya. Linis. Ang ganda po ng uh, pagkakagawa po nila mga kalingap, mga kabisnes. Oh. At uh, naka flat screen na rin po siya. Ang ganda po ng pagkakagawa, parang hindi po siya kinonvert. Maandar po yan pero hindi po natin naririnig yung makina sa sobrang tining po. Tsaka lakas po ng aircon. Sila Sir Joseph po, siya po may uh, gawa po nito. Sa nais po mag-order, uh, pwede po pag uh, message mo sila, paki-message po sila sir. Ilalagay ko po yung contact number po nila sa uh, description para direct po niyo po sila makausap. At saka meron din po silang matting.
Kasama na po yan. Tsaka dito rin po sa likod, yan, may matting din po. Tsaka meron na rin pong upuan. So, kasya pati mga ano pa siya, mga pitong tao. Sabi ng katao, kasya po dito. Pwedeng pampamilya, pang negosyo. Maganda po yung uh, gawa po nila. Sir, ko, sir, sa ganitong concept, sir, magkano po ay abutin po nito?
Nasa three eighty.
three hundred eighty, lahat-lahat na po yun. Kasama na po pati registration.
Kasama na.
Oh, ang ganda. Wala na po kayo intindihin sa registration kasi kasama na po yun. At saka kayo po yung first owner pag dito sa Pilipinas. Direct po sa pangalan po ninyo. Ganda po. Yung gawa po nila, napakalinis po talaga. Tsaka yung mags po niya, Japan po.
Brand new mugs.
Brand new mags, Japan. Ikutan po natin mga kalingap. Ganda. Talaga napakapulido po yung gawa po nila. Meron din pagpaglight. Yan. Ganda po ng pagkaka-finish po nila. Hindi po halata yung uh, pinagputulan kasi sobrang kinis gaya po ng pintura po nila. Napakaganda. Sir, anong klaseng pintura po ginamit niyo po dito?
Ansal.
Ansal po. Wow. Isang magandang klaseng pintura po yun. Itong tent niya, sir, bali, anong klaseng tent po itong ginamit niyo dito, sir?
Ano ito? Ceramic.
Ah, ceramic po siya.
Mm, ceramic tent.
Ang ganda ang pagkakagawa. Talagang napakapulido po talaga. So, sa nais pong uh, bumili ng ganitong minivan, sir, ano pong contact number niyo po, sir, para may ano po natin?
zero nine two seven, five five eight two, one six two.
Ah, yan po mga kalingap, mga kababayan. Uh, pwede niyo pong tawagin si Sir Joseph po sa kanyang uh, numero. At uh, kung may, para kung may mga katanungan pa po kayo iba, uh, masasagot po niya.
Na, napadali dito pang mga ano, pinaprocess.
Ah. May mga unit pa po sila dito. Ito po yung kanilang uh, shop. D seventeen V. Yan po. Tatlo. Bali four by four po ito. Yan. Bali ganyan po sila kapulidong gumawa dito.
Sniper eh, no?
Hmm.
Sniper.
Malinis po yung gawa po nila. So ito po yung mga made to order po karamihan.
Hustler. Ito, Hustler.
Yan. Ito po, ah, meron po silang hustler dito. Parang ano po ito? Parang yung Mini Cooper ang pormahan. Yan po yung taillight niya po. Parang Mini Cooper po ito. Hustler. Yan. Ito po, eh, binubuo pa po nila ito. Kinokondisyon po nila maigi. At ah, meron pa dito. Ah, hustler din. Yan. Ang ganda po nito, sir, ah. Ang ganda po nito. Ganito, ganito pong mangyayari. Oh. Papaganda pa po yung pintura po nito. Hindi pa po yan finish. Pero napakaganda na.
Ito, buyer from Manila.
Ito, from Manila po ito. Dadalhin. So, kailan po i-deliver ito, sir?
Maybe on January pa.
Ah, uh, may January pa. Talagang i-condition po talaga maigi. Kasi, hindi po biro yung tatakbuhin po dito mula po dito sa Gensan to Manila. Talagang uh, good condition po.
P M S, E B P M S pa.
Hmm.
Kailangan pa E B P M S.
Heavy payments po nila kasi uh, para pagdating po sa buyer, uh, wala na po siyang intindihin. Good condition po talaga lahat-lahat. Kasi mahirap po kung magka-problema, eh, layo po na yung Gensan. <laughs> Kaya bago po nila i-deliver yan, talagang sinisigurado po talaga nila na pulido ang uh, kanilang uh, gawa.
Ito, D sixty-four B.
Ito po, D sixty-four B. Yan.
Opo. Hindi pa natapos.
Hmm.
Symbol pa.
Kaya ito po sila kapulido pa. Sa ano sir, naka-undercoat din po yan, sir.
Oh, undercoat. Sa, sali na yan sa undercoat lahat.
Hmm. Ito ba, silipin nyo po yung ilalim po yung naka-undercoat po yan. Yan. Makita nyo po, undercoat po lahat yan. Kaya wala po kayong intindihin na kalakalawang. Yan. Iwas kalawang na po yan. Ganun po sila kapulidong gumawa. Maging dito po sa kabila.
Hmm.
Naka-undercoat din po ito.
Dito, may unit pa dito. Pinabaping.
So ang ganda po itong area po nila, sir. Medyo tago nga lang. Pero worth it naman po yung pagpunta nyo dito. Kasi talagang pulido po yung gawa po nila. Yan.
Ito,
Binabaping po po nila ito. Sir, anong unit po ito, sir?
D sixty-four, ah, D seventeen B, semi-wagon, Captain Seat.
Hmm, Captain Ship.
Hmm.
So, ang ganda po mga kalingap, mga kabayan. No? Talagang
Japan upholstery ito. Original for Japan.
ori original po na upholstery po niya. Ang ganda po, oh. Pati ceiling po niya. Napakaganda.
Ito po yung harapan niya. Oh. Eh, lahat po ng D M A ganito na po.
Meron. Pero yung ang, ang galing-galing, wala.
May makot pa. Hmm. Yung ordinary.
Yung ordinary. Nakabadikit din to. Then, ito.
Hmm.
Bumper.
Ganda ang pagkaka-bumper po niya. Bali, sila na po nag-ano po nito.
Mm, fiber.
Nag-request. So, sa, kung gusto niyo pong order na ganito, kayo pong bahala mag-design kung ano pong gusto ninyo. Kasi gaya po nito, request po nila. At,
Then, Japan carrier. Original to Japan.
tsaka may carrier po sila, oh. Japan carrier din po yan. So, maganda po itong unit po nila. Wala, tsaka naka-undercoat din po ito na, sir.
Oo. three hundred plus lang. three hundred thirty.
Ito po. Yan. Yan po, naka-undercoat po siya.
Hindi lang nawasingan.
Oh, hindi lang po, wala pang washing kasi hindi pa po na ano to, uh, ginagawa po nila. Pero magkano pong presyo nito, sir?
three hundred thirty.
three hundred thirty ang uh, price po nito, yung ganitong klaseng uh, concept. So, hindi naman po kayo uh, lugi. Sa ganda naman po yung gawa po nila, tsaka sinisigurado po nila na good condition po talaga. Ito po yung kanilang uh, shop yan. G B Surplus Garage. Yan po yung contact number. Ilalagay din po natin mamaya sa description po natin yan.
Meron ding mga mura, D A sixty-four B, one hundred ninety-five lang.
Mm, basic po, basic uh, ano po yan, setup.
Hmm.
So, ganito po kaganda yung mga unit po nila. Talagang, sir, kayo, saan pwede deliver ito, sir?
Wala pa. Available pa.
Available pa pala ito. Unahan na lang po.
Hmm.
Unahan na lang po kayo dito dahil napakaganda po itong unit na to. Kaya kung magustuhan nyo po ito, eh, message nyo na po agad kasi marami po silang uh, buyer din na naghahanap po ng ganitong uh, setup. Kaya paunahan po ito. At saka lalagay ko po yung description, sa description yung contact number po nila, sir. Para kung magustuhan nyo po, eh, direct po nyo matawagan po kaagad sila.
Ito ang mga roof rack.
Ito po mga roof rack po. Uh, Japan din po yan. Mga original. So napakalaki din po itong shop nila, sir. Hindi rin na po basta-basta. Sa haba na rin po yung kanilang uh, trabahong kayo. Sir, ilang taon na kayo sir, sa ganitong industriya?
Ano, sir?
Ilang taon na kayo, sir, sa ganitong industriya ng trabaho, sir?
Ay, bago pa. Mga Eight months pa lang.
Ah, may eight months pa lang po sir, pero napakalaki na.
No.
Napakalaki na po ng yarda nila sir.
Baguhan pa kami, baguhan.
Hmm. Pero yung mga gumagawa po kayo sir, talagang mga veterano na po yan. Yung mga welder, mga lahat, lahat po sila.
Opo. Oh, veterano, taga Davao yung conversion namin.
Hmm. Sa anong convert? Pag-convert niyo dito sir, baki-baki po.
Baki-baki.
Ah. Yung baki-baki po, yun talaga yung ginagawa po nilang pag-convert. Para wala na po silang nagagalaw. Yan po yung tinatawag pong baki-baki. Yan. Para original pa, pa rin po, wala pong putol yung sa may steering. Kaya wala po kayong intindihin. Yan. Napakalinis po yung gawa po nila sir. Oh. Talagang wala akong masabi sa mga unit po nila. Nakakatulo laway.
<laughs>
<laughs> Tara, maglaway po tayo dito mga kalingap, mga kababayan, sa mga ginagawa po nila mga unit.
Baklas lahat.
Oh, ito, baklas po nila lahat yan.
Tapos anti-corrosion para sa mga rusty, hindi na magkalawang.
Mm. Oh. Ganun po sila kapulidong gumawa. Talagang binibigay po talaga nila yung pinaka the best po nila para maging uh, masaya, mag, ma, masaya naman magiging customer po nila. At uh, babalik-balik po dito sigurado kung magustuhan po nila. At uh, hindi lang po yun, baka may kakilala pa po sila na pwede nilang i-refer kay sir. Kaya, kaya ganun po sila, kaya ganun po kayo ka-importante kay sir sa mga buyer po nila. Uh, kayo po talaga yung priority nila at binibigyan po talaga nila kayo ng uh, satisfaction sa mga unit na nabibili nyo po sa kanila.
So lahat dinidetail talaga, nililinisan.
Hmm.
Tapos kung kailangan pinturahan, pinturahan.
Ito po. Hmm.
Pero kung mas okay, kung wala siyang damage, linisan na lang kasi oh, original.
Original po talaga. Kaya mami-maintain din po talaga yung pagkaka-original po niya.
Oo.
Yung sa dashboard sir, kayo na rin po nagka-cutting.
Opo. Dito na lahat. Conversion, painting, lahat. Dito na.
Hmm. Bilib lang ako sa pagka-cutting po nila sa dashboard. Pagka naibalik po nila parang original na original.
Original.
Walang cutting na <laughs> makikita. Gaya po nito mga kalingap, mga kabisnes, oh. Itong dashboard na ginawa po nila. Ito po.
Linis.
Ito po, napaka-kinis po, napakalinis. Kasi ang monobilo po nito ay doon po yan.
Hmm.
Nilipat po nila dito. At saka yung pinagputulan, hindi mo na po makikita kung nasaan. Wala nang maiwang bakas.
Linis tingnan.
Hmm, malisig na, gano'n po sila kapulidong gumawa. Hindi halata na conversion. Makikita mo na lang gawa ng ito. Dito mo na lang makikita. Kasi medyo ano siya. Dapat dito, dito siya kaya ano talaga na convert talaga po siya. Yan, dito lang po siya mahalata. <clears throat>
Kasi nasa right side pa.
Ah, nasa right side pa po yung kanyang ano, kambyada.
Sir, gaano po katipid ito sa, sa gasolina?
Matipid, ah, biyahe kami ng Davao. Yung D seventeen ko, isang libo lang.
Balikan na po yun.
Balikan na, may matira pa.
Napakatipid, kaya yan po ay isang pong dahilan kung bakit nyo po uh, bibilhin yung ganitong klaseng uh, unit dahil sa sobrang tipid po ng gasolina.
Matipid, tapos maraming makarga.
Mm.
Good for business.
Opo. Talagang talagang itong uh, van na talaga na to eh talagang pang, hindi lang pang pamilya, pang negosyo pa.
Pang pamilya, <laughs> pang negosyo pa.
<laughs> Yan po. Napakaganda po ng gawa po talaga nila, napakalinis.
Ito, malapit na to, for releasing na.
Yung
Assemble na lang. Naka-upholstery na.
itong kulay pula po.
Ito, oh, ito, campervan setup ito.
Yung,
Brand new mags.
pero, oh, ang ganda ng ano, ng pagkaka-upholstery.
Ito, brand new mags, campervan setup.
Ang ganda.
Ito, ito ang mags niya.
Ayos, ganda po. Puro bago lahat. Bago gulong, bago rin.
Bago lahat. Hmm. Campervan setup, ilip up pa ito, tapos lagyan pa ng roof rack, bumper, hagdanan sa likod.
Hmm.
No, kumpleto ito.
Yung ganitong unit, sir, mga magkano po ang inabot?
Nasa ano rin, basta mga campervan setup nasa three hundred na yan.
Hmm.
Hmm. D sixty-four B, uh, four by four, manual, then campervan setup nasa three hundred na yan.
Oo. Ayos, oh, mura na po yun mga kalingap, mga kabisnes sa ganyang setup.
Hmm. Pag ma-finish ito, ipopost namin, send ko sa'yo sir.
Okay po.
Or tawagan kita para maano mo.
Ah, tsaka kung i-road test po natin, sir.
Road test natin. Oo.
Ah. Eh, para makasama po tayo kay sir sa road test po nito. Na lang po natin yung video. Ah. So yun po mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal. Hanggang dito lang po ating vlog. At kung may nagustuhan po kayo sa mga unit po nila Sir Joseph, uh, pakitawagan po niyo, pakitawagan niyo po sila at ilalagay ko po sa description yung kanila pong contact number. So yun lang po, at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.